Idol, ano masasabi mo sa mga nangyayari ngayon sa korupsyon, pagnanakaw, flood control, yan, nag-brown out na nga, tsaka lakas ng ulan. Ah, ah. So, ah, mahalaga. Alam ko, sabihin ng iba, hindi, kahit matanda, dapat ah, matuto. Oo naman, dapat lahat tayo matuto, maging mabuting tao, dapat may konsensya, huwag maglamang ng kapwa, tumulong sa kapwa, huwag mag-isa, magtrabaho ng marangal, lahat yan mahalaga. Pero pinakamadaling turuan ng kabataan, open pa yung pag-isip nila. Pag may katandaan na, di ba, mahirap na nga matuto, hindi kagaya ng mga bata, lalo na pag mga early years pa. Ang dami nila natutulong na language. Sa studies yan. Anyways, ah, balik tayo. Mag-ingat tayo sa iboboto natin, sa mga katrabaho natin. Kasi kung di sila marangal na tao, wala silang konsensya, gusto nila mang-isa, mang-isa, makalamang, o eh talagang ano, alam mo na, simula sa maliit, palaki ng palaki. So mag-ingat tayo sa mga mga katrabaho, iboboto natin, ganyan. Pinakamahirap na trabaho yung maging marangal ka sa trabaho mo. Diba? Kaya sa mga mararangal na public servants, saludo tayo dyan.